Sa makabagong panahon, patuloy ang pag-usbong ng mga teknolohiyang nagpapagaan sa ating buhay, mula sa mga makabagong imbensyon sa tahanan hanggang sa pinadaling sistema sa transportasyon. Lahat ng ito ay may iisang layunin, ang gawing mas madali, mas mabilis at mas magaan ang ating pang-araw-araw na gawain.
Kumusta? Nagbabalik ngayon ulit si Teacher Nancy para sa panibagong episode ng Pagkatuto. Masaya ako makita kayo ngayon at nakakasalamuha gamit ang internet, YouTube, TikTok, Facebook at iba pang digital platform. Napakagaling talaga ng makabagong panahon. Kahit nasa ibang lugar ka pa, Luzon, Visayas, Mindanao, at ibang bansa, madali na lang sa atin ang pakikipagkomunikasyon. Ah, speaking of pagkatuto sa makabagong panahon, ayan ang magiging topic natin ngayon, ang epekto ng A I sa larangan ng edukasyon. Tara ka! <laughs> Halika, samahan niyo ngayon si Teacher Nancy para sa Teacher's Notes.
Isa sa mga larangan na lubos na naaapektuhan ng teknolohiya ay ang edukasyon. Mula sa tradisyonal na paraan ng pagtuturo gamit ang pisara at libro, unti-unting napapalitan ito ng mas makabagong kagamitan tulad ng laptop, smartphone, projector at printer. Mas naging epektibo ang pagkatuto sa tulong ng educational application gaya ng Google Classroom, Zoom, Microsoft Teams at Google Meet, lalo na noong kasagsagan ng pandemya kung kailan ang online learning ay naging pangunahing paraan ng pagkatuto.
Ngunit, sa kabila ng benepisyong ito, may tanong tayong dapat pag-isipan. Hmm, nagiging mas epektibo ba ang pagkatuto sa paggamit ng teknolohiya o mas unti-unting pinapahina ang kasanayan ng mga mag-aaral? Posible bang mas masyado tayong umaasa sa makabagong kagamitan at nawalan ng kakayahan na mag-isip ng kritikal at maging malikhain? At higit sa lahat, paano nagiging hindi maganda ang epekto ng artificial intelligence sa larangan ng edukasyon? Hmm, halika, alamin pa natin. Pero um, Teacher Nancy, may tanong po ako, sabi ng mga students, no? Ano nga ba raw ang A I? Ano nga ba raw ang Artificial Intelligence?
Artificial intelligence refers to the field of computer science focused on creating machines that can think, learn, and make decisions like humans. A I is used in many areas such as chatbots, providing information and answering questions like ChatGPT, Um, image recognitions, use the smartphones for face to unlock. Self-driving cars, vehicles that can drive without a human driver. Personal assistants like Siri or Google Assistants. Health diagnosis, A I-powered medical tools that help detect diseases.
Sa makatuwid, nakatutulong talaga ang A I sa maraming paraan. Ngunit ang tao ay hindi maganong edukado pagdating sa A I, no? Maaari itong magsanhi ng hindi maganda, lalo na sa larangan ng edukasyon. Number one, pagbaba ng kritikal na pag-iisip at kasanayan sa paglutas ng mga problema. Ang labis na pag-asa sa A I para sa mabilisang sagot ay maaaring magdulot ng pagbaba ng kasanayan sa mga mag-aaral sa kritikal na pag-iisip at paglutas ng mga maliliit na problema at magdulot na hindi na nila alam kung paano i-resolve ang malaking problema. Sa halip na magsagawa ng masusing pagsusuri at magpaunawa sa mga konsepto, ay maaaring umasa na lamang sila sa instant sagot sa mga A I. Alam niyo ba, ang A I ay minsan ay hindi accurate ang mga sagot. Hmm. Pangalawa, pagkawala ng orihinalidad at pagkamalikhain. Ang paggamit ng A I sa paggawa ng sanaysay, proyekto at iba pang gawaing pang-akademiko ay maaaring magdulot ng pagkawala ng orihinalidad at pagkamalikhain. Alam niyo ba, maaari tayong kasuhan ng isang plagiarism kung saan ninanakaw natin ang isang kaalaman ng isang tao, gawa ng bagay at iba pa na hindi ito nalalaman ng may-ari. Nako, kaya kayo mga klase, gumawa kayo ng sarili at may orihinalidad at pagiging malikhain dahil lahat ng ito ay kaya nyo. Okay ba? Hmm. Pangatlo, ang pagiging tamad at pagsobrang asa sa teknolohiya. Ang patuloy na paggamit ng A I para sa simpleng gawain ay maaaring magdulot ng katamaran sa mga mag-aaral. Magagalit si teacher. Sa halip na magsikap at maglaan ng oras sa pag-aaral, maaaring umasa na lamang sila sa teknolohiya at magresulta ng pagbaba ng kanilang dedikasyon at disiplina sa pag-aaral. Naintindihan niyo, klase? Pang-apat, pagkakaroon ng digital divide. Hindi sa lahat ng mga mag-aaral ay pantay-pantay na access ang mga makabagong teknolohiya. Ang labis na integrasyon ng A I sa edukasyon ay maaaring magpalala sa hindi pagkapantay-pantay, kung saan ang estudyanteng walang sapat na access sa internet O mga device ay maaaring mapag-iwanan. Tandaan nyo klase, may mga classmate tayo na hindi kayang bumili ng mga device o mga bahay na walang internet. Kaya mas mabuti na kahit may teknolohiya ay kailangan pa rin nating makipagsalamuha. Gaya na lang sa paaralan na hanggang ngayon ay ginagamit pa rin natin. Pang lima, gaya ng sinabi ni teacher, no? Ang panganib sa plagiarism sa akademikong pandaraya. Ang paggamit ng A I sa paggawa ng akademikong gawain ay maaaring magdulot ng pagtaas ng mga kaso sa plagiarism at pandaraya. Maaaring gamitin ng mga mag-aaral ang A I upang lumikha ng mga gawain na hindi nila sariling likha na lal- lumalabag sa prinsipyo ng akademikong integridad. Mm, narinig niyo yun? Pang-anim, sa kasalukuyan, may kakulangan sa mga patakaran at gabay tungkol sa tamang paggamit ng A I sa edukasyon. Dahil alam naman natin na hindi natin ito maiiwasan, pero kailangan natin ng gabay kung paano nga ba talaga gumamit ang isang A I, ng mga ibang ChatGPT at iba pa, dahil hindi tayo pwedeng umasa lamang doon. Ito'y nagdudulot ng kalituhan sa mga guro at mag-aaral kung paano ang wasto at etikal na gamitin ang teknolohiya sa proseso ng pagkatuto. Naiintindihan ba ang mga negatibong ito? Dapat niyo tandaan, totoo ngang napakalaking tulong ng artificial intelligence sa iba't ibang larangan, no? Lalo na ang edukasyon. Patuloy na ang pag-unlad ng teknolohiya at sa ating panahon. At marami pa tayong maaaring asahan sa hinaharap. Ngunit sa kabila ng kaginhawaang dulot nito, hindi natin dapat kalimutan na ang A I isa lamang kasangkapan. Hindi dapat ito maging ganap na kapalit sa ating sariling talino at kakayahan. Kaya ikaw, <laughs> ikaw na nasa harap ng screen, ang tunay na buhay ay nasa labas. Ikaw, na madalas umaasa sa A I para sa lahat ng bagay. Tanungin natin ang ating mga sarili, no? Mm, nakatutulong ba ito sa iyong pag-iisip at pang-araw-araw na buhay? O unti-unti ka nitong inaagawan ng pagkakataong matuto at umunlad ng sarili mong pagsisikap? Ikaw ang dapat may sumagot niyan. Naiintindihan ba? Ay! Salamat at may natutuhan kayo. Ah, iniisip ko na agad na may natutuhan kayo dahil hindi imposibleng wala kayong matutunan kung hindi kayo nakinig. Dapat makinig lagi sa teacher. Dahil teacher knows. Salamat sa pakikinig!